Nagtigom ang Talisay City Disaster Council aron tukion ang posibleng epekto sa dala sa weather disturbance. Adunay live report si Femary Dumabok. Fem.
Lan, bisan kunihinay na ang bagyo, nahimo na lang kini nga low pressure area, apan ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang way kumpiyansa. Sayo ganihang buntag, nagtagbo ang mga department head nga naglangkob sa Talisay City Disaster Council. Pagpahigayon na sa Pre-Disaster Risk Assessment kon PEDRA. Matod ni Acting Mayor Eduardo Digol Gullas III, nga gipaalerto na daan ang mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council.
Initial meeting, no, kay ang it is said that mga Saturday or Friday maglandfall. So magnahog siya og initial meeting, nangutana lang ko unsa ka prepared gid atong mga kuan diri, because atong ganahan mo gud is like especially Mayor Samsam, atong actually the mayor, ay ang ganahan is preventive measures.
Di mo kumpiyansa, kini ang gitug-an ni Alvin Santillana, ang pangulo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gipaandam na ang mga resources ug personality nga gikinahanglan kung aduna man kusog nga pag-uwan ug hangin nga dala sa weather disturbance.
What we did was nagkuan sa kada departments unsay iyahang mga action plan. So giuna nato to ang barangay kay si barangay ang standing order ana ni Mayor Samsam, iyahang ang unang evacuation facility nga himuon is ang ato ang gym, no, if in case mo awas ang schools. So naa po didto ang school sa meeting. And then ang una sad nga mo pakaon is ang barangay kay naman sila LDRM funds.
Misalmo sa tigom ang DILG, mga representante sa kapulisan, kabumberuhan ug sa Talisay City DepEd Division. Anaw sab ang taga City Toda.
Gi-alerto ang tanan nga mga traffic enforcers ining umaabot nga bagyo tungod kay mo tabang ang mga enforcers panahon unya sa emergency. Like for example, kung dunay mga nangatagak nga mga kahoy diya sa atong mga kadalanan, usa sa mga responsibilidad sa City Toda ang pag-clear kanunay sa dan.
Lan, kuno galing makasud na sa Philippine Area of Responsibility ang LPA ug kun galing mukusog kini mamahimog yung bagyo, matod ni Alvin Santillana nga pakigtagbuan nila karong Biyernes, karong Huwebes ang mga barangay kapitan, ilabi na ang mga bag-o pang midaog. Kini alang na sa saktong koordinasyon ikalabot na sa disaster preparedness. Lan?
Daghang salamat, Femary Dumabok.